So, anong ano po kayo? Number two? Number two kay ma'am? Okay. Ano papapick up, ma'am?
Pwede pakibuhat, mabigat.
Ano yan, ma'am? Ano po ba siya, ma'am?
Ano ba yan?
Lalamove, ma'am.
Ha?
Lalamove.
Lalamove.
Opo. Lalamog.
Lalamove.
Nal nalalamog na po kami sa ano eh.
Ha?
Ano po ba ito, ma'am?
Gatsby.
Hmm, Gatsby. Wait.
Ano to?
Ah, dalawa, ma'am.
O, susunod ko na lang to. Baka hindi mo mabuhat. Alam mo yung pupuntahan mo?
So, may Saint Joseph ten.
Ha?
Saint Joseph ten.
Oo. Alam mo na to, ha?
Hindi. Hanapin lang natin, ma'am. Tama naman siguro yung pin niyo, ma'am.
Oo, number ten.
Hmm.
Kirkwood.
Pure good.
Tama ba?
Pure gold. Siguro, ma'am. Di, hanapin lang natin. Tawagan ko na lang din.
Ay, ay, ay! Kala ko babagsak ka talaga.
Sige, ma'am.
Ba't hindi ka naka-uniform?
Ay, wala na po kami uniform, ma'am.
Ah, wala na. Hmm. Thank you, ha.
Ano po ba ito, ma'am?
Siyempre, mga school supply yan, ha?
Ah, school supply. Sa apo niyo, ma'am. Yan. Sa apo niyo.
Oo,
Mm, okay. Sige, ma'am. Picture ko lang. Sino nagbabayad, ma'am? Siya na?
Oo.
Okay. Okay na, ma'am?
Southwest on Jasmine Street toward Lily Street.
Okay na.
Awkward. Picture. Pauwi na rin sa amin.
Saan ka ba?
Langgam.
Asan ang Hmm.
<laughs> Sige, ma'am.
Ang pangalan mo? Ha?
Pa?
Anong pangalan mo?
Paul po.
Paul. Paul po.
Hmm. Paul Anthony.
Ah. Bagay.
Sige, ma'am. Dito na rin po ako.
Okay, thank you, ha.
Hmm.
Okay. Ah, pagkatahatid mo na, uwi ka na.
Hmm. Diretso, biyaan na rin po. Garahe na rin po. Pahinga na. Sige po, ma'am. Thank you.
Bait ni ma'am. <laughs> No.
Meters, turn right onto Lily Street.
Lily Street. Bait ni nanay eh. Pinasalubungan yung mga ina apo niya dun sa ano, langgam. Kaya napakabait ng nanay niyo. Biruin niyo yung nanay niyo, inaalala kayo. Pinadala niya ng bigas, saka ng gatas, pati ng school supplies. Ganyan kabait si nanay. Kaya shoutout sa mga magulang natin dyan. Hindi kayo kayang tiisin ng mga magulang nyo kahit napakalayo kayo.
Next right after Ernst Bake Shop on the right, onto R.
Yan ang lagi niyong tatandaan.
Magsaysay Avenue.
Kaya lagi tayo magpasalamat sa kanila. Kasi kung hindi dahil sa kanila, wala tayo ngayon sa kinatatayuan natin, di ba? Wala tayong mga motor, wala tayong talino at diskarte kung wala sila. Kaya salamat pa rin tayo na nandyan ang ating mga magulang. Handang umalalay kahit nasa malayo ka man.
R. Magsaysay Avenue, three kilometers.